Pagdating sa food photography, bihasa raw ang ka-wonder nating si Rod Banson. Kaya ang tawag daw sa tulad niya, foodtographer. Higit 10 taon na niya itong ginagawa bago pa man pumatok ang photography sa Pilipinas. Kahit anong putahe raw na kanyang kunan, nagmumukhang katakam-takam. Para kay Rod, mas madali raw kunan ng mga bagay na walang buhay, gaya ng pagkain. Kontrolado mo raw kasi ito at hindi umaangal. Hindi rin kailangan ng malaking espasyo para makunan ito ng litrato. Gayunpaman, mabusisi raw ang food photography. Ang layunin kasi rito, hindi lang humanga ang makakita sa litrato, kundi pati na rin gutumin sila sa itsura nito.
Sinampulan kami ni Rod kung paano magiging masarap sa litrato pa lang ang iba't ibang pagkain. Imbis na pahalang, dapat daw patagilid ang pwesto ng plato. Dapat 80% rin daw ang laman nito, ang mismong pagkain. Masisira daw kasi ang diskarte kapag marami pang bagay na kasama sa litrato. May tamang pag-aanggulo rin daw sa mga pagkain. Para sa hamburger na ito, dapat daw eye level. May ilang pang ibinabahagi si Rod sa mga ka-Juander nating mahilig sa food photography.
Kailangan yung veggies mo green talaga. If possible, yung mga leaves na yon, transparent or translucent. For example, yung pickle na yan, dapat siya lumabas sa translucent. Ang freshness kasi doon sa translucent ng isang vegetable nakikita. Yung pag-prepare ng food, for example, yung tinapay, walang lukod, walang, kumbaga walang fingerprint, well-prepared.
Pero kung sa food photography dapat buhay na buhay ang hitsura ng mga pagkain, sa konseptong ito naman dapat mistulang patay ang mga kinukunan. Madilim at medyo dapat may pagka-horror ang tema.
Lower. Pero nakaangat yung leg, yung ganyan mo nakaganyan.
At sa bawat litrato, dapat ka raw kilabutan. Ang bagong pinagtitripan ngayon ng mga hobbyist, ang murder photography.
Pero yung take namin sa murder is, we want it medyo elegant. Hindi masyadong bloody, hindi masyadong nakakadiri. Parang pag tiningnan mo, parang social ang dating.
Madugo raw ang ganitong klase ng photoshoot. Mahabang oras ng pagmamake-up at pag-aayos ang kailangan para magmukhang walang buhay ang mga modelo. Ang konsepto sa larawang kukunan ngayon, strangling o pananakal.
Perfect. You keep it like that. Yes. Okay. Look at him, angry, angry.
Hold that, hold that look.
Ang mga photographer gaya nina JR at Arian, bigay todo rin sa pagmamotivate sa kanilang mga modelo para lumabas ang hinahanap nilang emosyon.
Okay, hirap na hirap ka. You cannot breathe na. Mamamatay ka na talaga. Pero may konting hope pa na mabuhay ka.
Maya-maya pa, kinuna na ang mismong pananakal. Pero siyempre, paalala, ito'y kunya-kunyarian lamang. Para sa huling eksena, kailangan todo ayos ang mga modelo. Kailangan kasing ipakita ang epekto ng pananakal para magmukhang makatotohanan ang mga larawan.
Okay. Yeah, like that, like that, like that.
Pero kung hindi ka naman patay na patay sa murder photography at gusto mong maibalik ang masasayang alaala ng iyong kabataan, bakit hindi subukan ang trip ng grupong ito? Dahil hilig nila ang laruan, ito rin ang paborito nilang kunan. Ang tawag naman dito, toy photography. Hindi raw laro ang ganitong klase ng photoshoot. Katunayan, layunin ng grupo na magmukhang life-size sa litrato ang mga maliliit na laruang ito.
Kailangan mag-blend in siya sa lugar na dadalhin mo siya, na akala mo ibang lugar siya. Parang mundo niya yun. Parang nagkikwento ka na rin sa isang larawan lang.
Sa pamamagitan ng tamang background at wastong pag-aanggulo, mistulang mga sundalong nasa tunay na giyera ang mga kinunang laruan. Kung tutuusin, hindi kailangang maging profesional para mahilig sa photography. Lalo't halos lahat ngayon, palaging may bit-bit na kamera. Ang mga cellphone, de camera na rin. Kaya saan man tayo mapadpad, palagi tayong may souvenir na maiuuwi.